Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, isasara ang ilang kalsada sa Davao City para bigyang daan ang isasagawang peace rally ng Iglesia ni Cristo kung saan higit tatlong daang katao ang inaasahang lalahok. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa Davao City. Inaprobahan na ng twentieth City Council ang pagsasara ng mga lansangan sa ilang bahagi ng Davao City para sa simultaneous nationwide peace rally ng Iglesia ni Cristo o I N C kahapon, Enero siyete, dos mil twenty-five. Magkakaroon ng bahagyang pagsasara sa kalsada sa Enero onse sa San Pedro Street, C M Recto Avenue, Pelayo Street, Inigo Street, Sibango Street, Rizal Street, Bonifacio Street at Palma Hill Street mula alas nuwebe ng gabi hanggang Enero dose, dos mil twenty-five, alas kwatro ng madaling araw, habang sa Enero trese magkakaroon ng total road closure ng kalsada sa parehong mga kalsada mula alas otso ng umaga hanggang matapos ang programa. Maliban dito, bahagyang isasara ang Davao City Coastal Road mula Tulit Drive hanggang Bago Aplaya sa Enero trese. Samantala, mahigit three hundred thousand na miyembro ng I N C sa Davao Region at Soccsksargen ang inaasahang dadalo sa nasabing peace rally. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isang singkwenta y dos anyos na lalaki ang natagpuan patay sa barangay Dangcol, Balanga City, Bataan na natagpuan ang biktima na may nakabaong kutsilyo sa kanyang batok. Na nakilala ang biktima na si Joseph Chabin, singkwenta y dos anyos, walang asawa, residente ng barangay Camarin, Caloocan City. Habang nakilala naman ang tumakas na sospek na si Lexter Magiling Lareda, twenty-three anyos, residente ng nasabing barangay. Ayon sa paunang investigasyon, ang sospek sa krimen ay kasamahan ng biktima sa trabaho na agad tumakas matapos ang insidente. Patuloy ang ginagawang paghahanap ng mga otoridad sa tumakas na sospek habang isinasagawa pa rin ang mas malalim na investigasyon upang matukoy ang motibo sa likod ng krimen. Hinihikayat ang sinumang maimpormasyon tungkol sa kinaroroonan ng sospek upang ito'y mahuli na makipag-ugnayan lamang sa pulisya. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, R S thirty-seven, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nag-viral sa social media ang tricycle na may nakataling pusa sa likuran habang tumatakbo sa highway sa Malasiqui, Pangasinan. Tricycle driver kakasuhan. Dahil sa pagkaladkad sa isang pusa na nakatali sa likod ng tricycle habang tumatakbo sa kalsada, naharap sa kaukulang kaso ang tricycle driver. Sa ulat ni O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Francisco Sawadan Junior, kinilala ang tricycle driver na si Siriaco John Mendoza, seventy-one years old, residente ng Barangay Gomez ng nasabing bayan. Ayon sa suspek, nangangalmot daw at nagnanakaw umano ng kanilang pagkain ng pusa, kaya balak niya itong iligaw sa malayo upang hindi na makabalik sa kanilang tahanan. Nagtamo ng mga sugat sa paa at tagiliran ng pusa at sa tulong ng ilang concerned citizens, agad din itong dinala sa Municipal Veterinary Office at ginamot ang pusa na ngayon ay nagpapagaling pa. Samantala, mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act eighty-four eighty-five o the Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight ang suspek ayon kay Norman Marquez ng Animal Welfare Advocate na siyang nag-rescue sa pusa. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Umabot naman sa apatnapu't tatlo na mga akusado sa iba't ibang iligal na aktibidad ang nahuli ng otoridad dito sa lalawigan ng Northern Samar mula sa iba't ibang bayan sa isang buwan na operasyon sa buong buwan ng uh, Disyembre sa taong twenty twenty-four. Ayon sa report ng P N P, dalawampu't siyam ang wanted individuals, animnapu't dalawa ang tinatawag na other criminal offenders, lima naman ang suspect ng mga drug-related cases at voluntary surrender at isa dito ang Communist Terrorist Group member. Kabilang dito ang pagkakahuli sa isang wanted sa kasong murder kung saan thirty-four years na nagtago sa batas bago ito mahuli. Ang pagkakahuli sa top seven most wanted person sa kasong rape at homicide na natimbog ng otoridad doon na sa Batangas at ang pagkakahuli naman sa isang miyembro ng N P A sa kasong multiple murders. Siyam na suspect ang uh, dinakip ng uh, kapulisan na humaharap sa kasong rape, tatlo naman ang humaharap sa kasong murder at uh, labing tatlo ang other criminal offenders. Dalawa ang natimbog ng otoridad sa illegal na droga. Ayon sa report ng P N P, nasa forty-four individuals naman ang hinuli dahil sa pagkakasangkot nito sa illegal gambling katulad ng tupada at illegal logging. Naitali rin ng P N P ang pagkakasabat sa illegal na mga kahoy dito sa lalawigan ng Northern Samar. Sa kasalukuyan ay mas pa na pinaigting ng kapulisan ang kanilang kampanya laban sa kriminalidad dito sa lalawigan ng Northern Samar. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.